Guys, mga morning, ara si Idol, oh. Dala ya bike Mountain Peak nga Everest. Good morning, good morning. <laughs> Ito yung problema niya, guys, oh. Yung derailleur, hindi daw to naservisan. Ang tagal na. So, need niya pabuksan. So, try natin kung kaya. So, tara. So, ito, badbad tayo, mga guys, ng pulley muna para makita ninyo yung mga unod-unod niya. Ito, kabila naman para at least. Grabe. ZTTO na nagali mo pulley. Ayan, tanggalin natin yung screw dito sa kabila. Bagang, ayun. Okay. Ito, tatanggalin muna natin bago natin tanggalin to. Kasi nasa loob yung ano niya eh. Yung pangbaklas niya talaga eh. Ay, yung allen niya. Ay, parang ayaw niyang lumabas. Wait lang. Ito. Tatlong screw muna. Okay. Isa pa. Dalawa pa pala. Yun, isa pa. Nice one. Ayan, tatanggalin na natin to. Grabe, basang-basa, oh. Ito. Dito naman, mga guys, ito yung babaklasin natin. Sa mga hindi pa alam, manood, mag-relax para makita nyo ang unod. Okay. Wow. Dumidikit yung plastic niya. Ito na. Grabe, kuya men. Uy. So, ito na, nabadbad na natin, mga guys, ang iya nga mga pan. Ito pa yung isa. So, ang gagawin natin, spray na lang tayo ng rust remover. Yun. Ay! Ay! Man. Boss, ito pa. Ay, gabi ko, yo. Grabe. Grabe ba? Te. Tanggal kalawang daw eh.
Ito na yung dumi, mga guys, na nakuha ta sa iyang rear derailleur. So ito na siya. So banlaw muna tayo. Hindi pwede, mga guys, na meron kasing ganun nga ano, chemicals. Wash wash muna, tapos hangin-hangin na lang tayo mamaya. So ito na, mga guys, yung ating RDM5 120. Natapos natin sa linisan, no? So yung gagawin na lang natin, babalik na natin to para gumana na. Pinakita ko lang sa inyo kung paano natin nilinisan, no? Ganyan siya kalinis ngayon. So tara, itakod ta ang puta. So ito na, mga guys, yung RD ni Idol, oh. So tanawan ninyo tsura yo. Bago tsura yo. Oh, try natin yung clutch muna. Ayun, ayaw. Ayaw. Ito. Yun, gumagana. So tara, kabit na natin. Nyo, kita nyo yung performance ng bagong linis. Yun. Gatamsa ka, giyakas.
Kami hundreds ka pa ta.
<laughs> So yan na, natapos na, mga guys, yung rear derailleur ni Idol. Thank you so much. Paalam. God bless.